Sunog sa Linyuan, Kaohsiung, tatlo patay, isang gusali sa Linyuan, Kaohsiung, sunog nangyari noong madaling araw ng ika-negatibo labing walong, anak ng may-ari na tatlumpu't walo taong gulang. Kasama ang dalawa Vietnamese na nangungupahan ay namatay dahil sa pasilyong pampubliko na ginawang garahe ng iligal, at ang likurang pintuan ay iligal na konstruksyon, pumasok at lumabas lang sa harap, nakaapekto ba ito sa pagtakas? Patuloy pang iniimbestigahan. Sunog sa pribadong gusali sa Kaohsiung, tatlong patay, susuriin ng pamahalaan ang iligal na konstruksyon, anak ng may-ari hindi nakaligtas, isang Vietnamese na lalaki at babae ay namatay. Nakita mo ba ang anak mo? Nasa loob din ba siya? Nasa second floor din ba?
Posibleng mula sa third floor, pupunta sa second floor, pero lumaki ang apoy, namatay sa sunog.
Nasa hagdanan ba siya?
Tumakbo siya sa kusina, gusto niyang tumakas sa kusina pero nasunog. Hindi nakita ang apoy sa second floor.
Sabi ng kapitbahay, nagsimula sa ground floor, umakyat ang apoy at usok, kumalat sa ikalawa at ikatlo, migranteng nasa second floor, nakaligtas dahil nasa labas.
Pinuntahan niya ang kaibigan na kasama namin, kuya namin. Doon ko lang nalaman ang tungkol sa second at third floor, inupa ng mga migrante sa may-ari.
Sabi ng mga kapitbahay, binili ng may-ari ng sampung taon na, ground floor hanggang third floor, sarado ang pasilyo ginawang garahe, walang pintuan sa likod pasok at labas ng residente, dumadaan lang sa ground floor pampublikong hagdan. Sa ikaapat pataas may mga bakal na nakasara, maaaring ito ang pumigil, pamaraan sa pagtakas ng residente.
Mga reklamo tungkol sa koridor, maraming ulit hindi naaksyonan, pagreklamo sa pamahalaan, wala ring aksyon, pribado na nakasarado, kahit e-report, wala rin.
Walang magawa ang chairman, matagal nang nakasarado ang koridor, naniniwala ang chairman na apektado ang likas daan, first floor at kubo sa likod, lahat ay illegal, maraming ulit na ireklamo, walang kumilos, sinabi ng departamento ng lungsod. Koridor labag sa batas, agad itong bubuwagin, isang sunog na kumitil ang tatlong buhay. Ipinakita rin ang maraming mga isyu sa kaligtasan publiko.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.